Hello guys, ito din isa sa mga ituturo ko sa inyo. If nahihirapan po kayo sa driftwood, pwede nyong i-alternate, yung gawing alternative is yung coco lumber. Itong coco lumber, hindi naman siya sabihin natin na magtatagal talaga. Pero itong coco lumber, bakit namin to ginawa is ginamit kasi tested and proven na ito ng isang friend namin na gardener. So ito yung ginawa niya, coco lumber yung driftwood niya. So ito yung ginawa. Kinopya lang namin yan. Ang ginawa namin is 4x4 yan na coco lumber. Sa pagtatanim guys, kinalbo ko talaga yung mga ugat. Huwag po kayo mag-alala kasi buhay na buhay po yan. Tutubo at tutubo yung mga ugat niyan. So yan. Kaya siya kinalbo kasi para mas madali mo siyang maitanim. Para hindi ka mahirapan na ikuan siya ba, iplastada mo siya. So eto siya, tested and proven na ito ng isang kilala namin na gardener. So saktong-sakto yan yung coco lumber, aabot yan ng siguro mga 2 taon. Ma-propagate namin yan. So yan yung purpose bakit coco lumber yung ginamit namin. Bye!